Laksikan
Hello, hello, hello. Uh, sorry uh, sa mga nasa live ko kanina, pasensya na kayo kasi umikot ang signal ko. Ayaw nang mag-part two. So, uh, yung nanalo doon, uh, guys, ay uh, si Tiang Ane Vlog. Uh, isend mo na lang sa community ko yung GCash uh, number mo uh, with your name. Tiang uh, Ani Vlog. Uh, panalo ka ng two hundred GCash. Gawin ko na ng two hundred GCash. Isend mo lang sa aking community yung GCash number mo. Tiang Ani Vlog. Kasi hindi na ako nakapag-part two. Ayaw talaga yung signal. At sa isang nanalo ay si uh, Benguet Vlog. Panalo ka ng three hundred GCash toll. Nasa akin naman yung ano, wait mo lang yung uh, uh, isend lang nila sa'yo. Hindi ko alam ngayon or bukas. Kung kailan sila mag-send, hintayin mo lang. Tol Jower. Uh, thank you sa mga nagpunta sa aking live. Thank you, Sir Lee Songson, uh, Rodi Eraeta with Autism, Tiang Ani Vlog, uh, Inspirasi T V, terima kasih, Fantastic Cooking of India, thank you. Fida seventy-five Vlogs, Sisikoy L. De Los Santos, Sisikoy uh, Feli Cooks, Sisikoy uh, uh, Laren Directo, uh, Tol uh, Benguet Vlog, at sa lahat hindi ko na matandaan kasi umikot na yung signal ko. Pasensya na kayo guys, at talagang ayaw na talagang ano, uh, tinry ko ng dalawang beses, ayaw talaga. So maraming salamat sa nagpunta sa aking live. Uh, pasensya na kayo. Uh, kanina, umikot talaga. Thank you so much guys. At ang winner ay si uh, Tiang Ania Vlog. two hundred GCash. Ilagay mo lang yung GCash number mo, Tiang Ani Vlog, sa aking community. Kukopyahin ko na lang. At kay uh, Tol uh, Jower, uh, Benguet Vlog, panalo ng uh, three hundred. Ay binigay ko na lang sa kanila ha. Pero panalo si Benguet Vlog, Tol Jower ng two hundred. Uh, dinagdagan ko na lang ng one hundred kasi umikot ng signal. So bali ang panalo ni Tol Jower, Benguet Vlog ay three hundred GCash. Kaya Tiang Ani Vlogs ay two hundred Gcash. Congratulations sa inyong dalawa. Till next time, maraming salamat. Pasensya na kayo sa umikot talaga ang signal ko. Hindi kaya ng signal ko. Thank you so much, guys. At sa lahat na nagpunta sa aking, uh, live for today, thank you so much. Terima kasih. Syukran, syukran. Ketir. Thank you. And God bless us all. Rose Dumelod Vlog. Thank you.
Kiday mo.